What's up mga ka-Alex for today's vlog? Andito tayo ngayon sa Drachma, Quezon City. Pupuntahan natin ngayon ang sikat na sikat na setupan ng speakers sa ating motor sa Audio Mix Extreme. Dahil nga sa siya'y sikat na sikat, ako'y naiganyo, papakabit na rin ako. So malapit na tayo mga ka-Alex, andito na tayo sa lugar. So guys, nandito na tayo sa lugar sa Drachma, kung saan nakalocate yung Audio Mix Extreme. Ayan, so magpapakabit tayo ng speaker sa kanila. Abante pa ng onte. Ayan, naririnig ko na yung music, baka kanila na yun. Ayun na nga. So guys, nandito na nga tayo. So guys, nandito na tayo sa Audio Mix Extreme. Alright. Ayan. Hi sir.
Sir, kayo yung ano sir?
Opo.
Yung nagpa-schedule ng 11, no?
Opo, opo. Ayan.
Na lang, Pap.
So guys, nandito na tayo. Excited na ako. <laughs> I'm so excited. Woo! Nandito na tayo sa Audio Mix Extreme mga kapads. <laughs> Sobrang excited na ako. So guys, nandito na tayo sa Audio Mix Extreme dito sa Drachma, Quezon City. Ayan. So ito na po yung Audio Mix Extreme na matagal na natin gustong puntahan guys. Sobrang quality talaga ng mga setup nila rito. Ayan o. At dahil nga nagandaan ako sa kanilang mga nagva-viral na Extreme Audio Mix, eh magpapakabit na rin tayo. <laughs> Para masubukan talaga natin to.
Wow! Iba yung ano, iba yung samahan mamaya pag ano, sa compartment.
Okay sir.
Munang lumayo, eh, sumakay sa kotse, mag-zoom at karaoke, hanggang alas 12, hanggang alas 12. Ang dami ko nung nainom, tapos may narinig na tunog. Yeah, longing, longing, longing. Okay, magiging okay din ako. Dami ko na yatang nainom. Yeah. 1, 2, rap.
Bibigyan na lang sa'yo, maganda pa na maligaw sa'yo. Idaraan na lang kita sa awitin kong ito. Sabay ang tugtog ng gitara.
So guys, ito sa akin ngayon, naka-ready na siya. Ni-ready na siya. Ayan. So, ito nga yung before and after. Ayan, before and after natin. Ayan. So guys, abangan natin yung ano, abangan natin yung pagkabit ng ano natin, ng speaker setup natin sa motor natin. At tignan natin kung gaano kagwapong magiging resulta ng aking motor. Alright. Dito lang yan sa Audio Mix Extreme. Mura lang guys, mura lang. I-PM nyo lang si sir para malaman nyo lahat ng information. Punta lang kayo sa FB page, Facebook page nila. Type nyo lang Audio Mix Extreme.
The Bluetooth device is connected successfully.
At lalabas nyo lang kanilang official page sa Facebook. Then mag-message lang kayo. Ayan o. Angas, di ba? Excited na ako magpatugtog. <laughs> Sobrang excited na ako guys.
Sir, magpapakasayo sir, ha?
Wala pong problema sir. Kung anong dapat gawin, gawin mo na. Yan. Pinapakatay ko na guys. <laughs> Katayin mo na yan. <laughs> Diba? Bagong taon, bagong astig. Kailangan astig tayo para maganda ang dating. Bagong motor. Tapos may sound system pa. Ang pogi ko pa. <laughs> Diba? <laughs> Panis sila sa akin ngayon. Paring Miko, pa-set up mo na yung motor mo dyan. Napakaganda pa naman ng motor mo. Bagay na bagay sa ito. Shoutout sa'yo, paring Miko, Lorica. Magpa-set up ka na ng motor natin. Shoutout nga rin pala kay Angelo Edad. Paring Angelo, napakaganda rito, subukan mo. Ang ganda magpa-set up ng ano rito, sound system. Mura pa, marami kang choices, pre.
Ah, guys, oh. Putang ina. <laughs> Kinakalas na. <laughs> Guys, live na ulit tayo guys. Update ko kayo sa setup natin. Ayan, oh, setup natin yan. Ayun, oh. Ayun na. Ang gwapo. Dito tayo guys. Ah. Panis! Comment down. PM na. PM is the key, pare. PM is the key. Ang ganda ng setup natin, boy. Motor ko ba yan? Akin yan. <laughs> Kita nyo guys, so maingat na binabaklas ang ating setup para hindi magasgasan. Naka-live tayo guys. Mag-comment na kayo kung anong gusto nyo. Sasagutin ko. Sige. Comment lang kayo. Ang ganda, bagong-bago. Bagay na bagay pag bagong motor mo yun. Maraming salamat po sa Audio Mix Extreme. Pero hindi pa dito natatapos ang lahat. Hindi pa natin natetesting eh. Testing natin yan mamaya. <laughs> Sasayaw ako na ito mamaya. Mamaya tuturuan tayo ni Sir kung paano to gagamitin. Kung para saan ba yung mga piniikot-ikot na yan. Naku, pinunasan ko talaga naman. <laughs> Hanggang labas. Ay na guys, pinailaw na guys. Gumana na, gumana. Ang ganda oh. Ano, masasabi ko kasing gwapo ko yan ngayon eh.
Sige, tol.
Ayan na, sasara na.
Kailangan natin ano.
Oh, ha? This is the life, man. This is the life. Kailangan meron tayong good life this 2014. Dapat maganda ang ating buhay. Lagi tayong masaya. <laughs> Right, guys?
Unang-una sa lahat, maraming salamat sa asawa ko sa sobrang suporta niya sa akin. Maraming maraming salamat sa iyo, baby. I love you. At talagang pinapasaya mo ako lagi, araw-araw, maya't maya. Maraming salamat sa iyo. Paring Angelo, salamat sa pagdaan sa page natin. Nakita mo ba tong ano ko? Setup ko? Panis, di ba? Panis!
Okay. Data.
Ayan na. So, mamaya na tayo mag-live guys ha. Ay, sige, mag-live tayo. Si Sir pala magte-testing yan. Mas maganda yan.
Bluetooth mode.